Sadik, Mister Pads, alam ko na marami nang gumagawa nito mga mekaniko, ito ay basic lang. Alam ko na marami na rin gumagawa at sa mga hindi pa nakaranas nito ay napakasimple lang. Nakita yung hose na yan na kulay itim, yan ay lalagyan natin ng pressure ng hangin. Kapag may hangin na po yan, hindi na bababa ang barbula, pwede mo nang tanggalin na tinatawag natin valve seal. Isa ito sa mga kaparaanan para hindi na tayo magbaba ng cylinder head at napakadali pong magpalit ng valve seal. Bakit kailangan magpalit ng valve, valve seal? Siyempre, makikita po natin lalo na sa umaga, umuusok ng puti, pag mainit, makalis na, wala na pong usok maghapon. Sa umaga lamang po siya nagkakaroon ng usok. Kaya ang ganitong diskarte po ay talagang tested na ito ng mga diskarte ng mga mekaniko. At kung hindi mo pa lang alam to, subukan mo at sigurado sa trabaho mo ay makakaranas ka ng oras na hindi nasasayang. Pero sa mga mekanikong sanay na, shout out sa inyo lahat. Maraming maraming salamat sa patuloy niyong panonood sa aking mga video guys. Kaya subukan to sa mga baguhan na mekaniko para hindi na tayo mag-spend ng maraming oras. Pati ang customer makatipid, makatipid sa labor, makatipid din po sa mga parts na atin pong gagamitin. Kasi dyan kapag binaba mo sa cylinder head, marami kang gagawin. Muli, Mister Pads.